Ay, wait lang, wait lang.
Ate, wait lang ate ha.
Kuya, tulungan niyo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, bakit?
Ano po yan ate?
Wait nga lang, may pera.
Madaya kayo ate.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay, okay, okay.
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka ha.
Hello guys, welcome to todays Topic T V. Isang babala na naman tungkol sa panibagong modus na ginagamit ng mga scammer online. Ayon sa buyer, una pa lamang ay may duda na siya dahil naka-private ang Facebook account ng babae. Paliwanag naman ng seller, kaya niya ibinebenta ang cellphone ay dahil sa matinding pangangailangan. Nagkasundo sila sa halagang thirty thousand pesos. Ngunit nang ipaalam ng seller na hindi siya tumatanggap ng cash at GCash lamang ang dapat na mode of payment, napilitan ng buyer na ipadala ang pera sa account na ibinigay.
Hmm. Kunin ko na lang po yung GCash mo, madam. Number niyo po.
Ah, wait lang.
zero nine one six
Ah, zero nine one six six four seven
six four seven eight one six five.
eight one six five. Four
Oops. Ito na po, ma'am. Tama.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Ah.
Matapos ang transaksyon, nag-iba na ang ikinilos ng seller.
Okay na.
Ah.
Hmm. Sige lang.
Ha?
Sige lang. Sige lang po.
Wait lang. Tignan ko lang yung
Sige po, sige po.
parang ano nangyari. Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla.
Bakit po?
Wait lang. Ayaw sumagot.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na matatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang.
Nang sabihin nitong kinakabahan siya dahil hindi raw sumasagot ang kanyang kausap, doon na nagduda ang buyer.
Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, yung kausap.
Kaagad niya itong sinunggaban upang makuha ang biniling cellphone, ngunit tumanggi ang babae at nauwi sa agawan.
Anong kausap niyo, madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam?
Sir!
Madam, anong kausap? Oy! Kayo tatakbo.
Wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong GCash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam. Tinanong kita.
Sir!
Ate, kuya.
Sir!
Mayos ako kausap. Naka-video ako.
Huwag ako, yung phone.
Naka-video ako.
Ay, wait lang, wait lang.
Ate, wait lang ate ha.
Kuya, tulungan niyo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, bakit?
Ano po yan ate?
Wait nga lang, may pera.
Madaya kayo ate.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay, okay, okay. Sir,
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka ha.
Umabot ang insidente sa presinto, umabot sa anim na oras, ang kanilang pagtatalo dahil ayaw ibigay ng seller ang cellphone ni buyer. Paliwanag ng seller sa mga pulis, wala daw silang natanggap na payment mula sa buyer, subalit ang hindi alam ng seller ay nakuhanan ng video ng buyer ang lahat ng pangyayari. Ginamit ang ebidensyang ito sa investigasyon. At gulat na gulat ang seller nang ipakita ng buyer sa mga pulis ang video. Sa huli, naibalik sa buyer ang kanyang pera at nakuha rin ng seller ang kanyang cellphone. Mga kababayan, maging maingat po tayo sa ganitong klase ng modus. Huwag basta-basta magtiwala sa online sellers, lalo na kung kahina-hinala ang account o kondisyon ng bentahan. Siguraduhing ligtas, malinaw, at may kasiguruhan ang bawat transaksyon upang hindi mabiktima ng mga manloloko.